Kaya lang kilala ko si Kaye.
<laughs>
Ako na nagsasabi, Kaye has nothing to do with the breakup of Kathryn and Daniel.
Nakakaloka.
Nadawit ang pangalan ng aktres na si Kaye Abad sa mga babaeng nalilink kay Daniel Padilla sa gitna ng hiwalayan ng dating magkasintahan Daniel at Kathryn. Si Kaye ay nakatira ngayon sa Cebu kasama ang kanyang asawang si Paul Jake Castillo at namamahala sa kanilang mga negosyo doon. Naikonekta ang pangalan ni Kaye matapos lumabas ang ilang akusasyon ng mga pangalan ng babaeng na-involve umano sa aktor. Nag-ugat ito sa isang blind item kung saan itinago sa pangalang Disco ang lalaki at K A naman ang babae na nagkasama raw sa isang hotel. Nangyari raw ito bago pa ikasal si Kaye sa kanyang asawa ngayon na ninety-nine point nine percent germ-free. Mabilis na kinonekta ito ng mga netizens na ang tinutukoy raw na Disco sa blind item ay si Daniel dahil sa palayaw nitong D J at ang babae naman ay si Kaye dahil sa isa sa negosyo ng kanyang asawa ay alcohol. Trending din ang naging cryptic post sa social media ng kapatid ni Kathryn kung saan tila mayroong alam ito sa mga ginawa ni Daniel base na rin sa pag-isa-isa nito ng taon na aniyay nalaman nila ang ginawa ng kanyang pinatutungkulan. Anya sa post, "We know what you did last summer." Kasabay ang mga listahan ng mga taon. Kinuha ng mga netizens ay ito ang mga taong nagloko si Daniel kay Kathryn. Isang post ang kumalat kaugnay nito kung saan tinukoy ang mga babaeng na-involve raw kay Daniel sa mga taon na binanggit ng kapatid ni Kathryn. Mapapansin na ang taong twenty eighteen ay hindi nabanggit ang pangalan. Dahil ani ng nagpost ay ikakagulat raw ito ng lahat at hindi nila maiisip na naging babae raw ito ng aktor. Madaling binigyan ng kulay ng mga netizens ang nasabing palaisipan ng uploader at hinuha nila ay ito marahil ang taon na nagkasama sa hotel na tinukoy sa blind item. Tila natatawa na lamang si Kaye sa mga balitang iniugnay siya sa kontrobersya. Dahil sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang isang post ng kanyang kaibigan kung saan tinanong niya ang aktres kung sino ba ang pinagtsitsismisan ng dalawa sa larawan. Kasabay ng post na ito ay ang kanta ni Madam Inutz na mayroong titulong Marites. Makikita ang reaksyon ni Kaye sa tatlong laughing emoji na kanyang nilagay sa bandang ibaba ng post. Samantala, natalakay ang isyung ito sa Marites University at nagbigay sila ng opinyon sa ilang personalidad na ikinokonekta sa aktor. Natawa na lamang ang mga hosts sa pagkaka-involve ni Kaye sa issue. Ani pa nina Rose at Amber na kilalang kilala nila si Kaye at walang kinalaman ang aktres sa hiwalayang Kathryn at Daniel. Hindi raw ito pagiging bias, pero sinasabi lamang nila ang totoo. Para maging maliwanag sa mga netizens. Saad ni Rose, ako na ang nagsasabi, I know Kaye Abad. At ako na ang magsasabi sa inyo, kilalang kilala ko si Kaye. Ako na ang nagsasabi, Kaye has nothing to do with the breakup of Kathryn at Daniel.
Hindi po ito pagiging bias, pero ito po ay totoo para maging malinaw sa inyo. Saad naman ni Amber ay sisigundahan niya yan ng bonggang-bongga dahil kilalang kilala niya rin ang aktres.